Magandang umaga, Marinduque. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Narito po tayo ngayon sa ating balitas ngayong umagang ito. Ano po? Sa ating flash report at narito po yung pong dahilan ng pong pagkaroon ng brownout sa ating ibang bahagi ng ating lalawigan. Ano? Maaari magtaka po kayo kasi wala po tayong schedule. Nasa linya po ngayon ang isa sa kinatawan ng Marelco, ano po, upang mabigyan tayo ng kaunting detalye kung bakit po nagkaroon po ng brownout. Hello ma'am, live na po kayo sa Marinduque News. Hello.
Hello, magandang umaga po.
Yes ma'am, pwede magpakilala po kung sino kayo, ma'am?
Ako po si Joyce Lanchon, OIC sa Institutional Department.
Yes ma'am, good morning ma'am. Ma'am, ano kaya yung partial lang, kahit partial lang, ano kayo naging dahilan ng ating brownout ngayon? At ano yung mga apektadong lugar?
Okay. Okay po. Partial report po from our technical department. Ang basic info natin, sir, meron pong pumutok na transformer cutout sa Bantad, Boac.
Oo.
So, ang apektado pong lugar ay mula Bantad, Boac, papuntang Buenavista.
Oo. Aha. Papuntang Buenavista.
Sa ngayon po, sir, ay nandun na po ang ating mga katauhan sa technical department. So, hinihintay din namin, sir, kung ano yung update.
Ma'am, meron na ba tayong specific na oras kung kailan maibabalik o wala pa?
Hindi natin, sir, masabi kasi po inaayos na, sir, nila.
Okay. So, ngayon ma'am, naando na yung mga ano natin, yung mga tauhan ng Marelco upang isaayos yung problema?
Yes, sir. Apo.
Opo, ma'am. So, thank you ma'am at mabigyan din natin ng kaunting ideya yung ating publiko kung bakit nagkaroon na naman po ng brownout. Ano po, yan po yung pagputok po ng transformer diyan po sa bayan po ng Boac sa Bantad.
Okay, sir. Transformer cutout.
Ma'am Joyce, thank you ano at magandang umaga.
Okay po.
Oh, thank you, thank you.
Okay, sir. Maraming salamat po sa inyo.
Sige, sige po. Bye-bye. Thank you. At muli kabayan, napakinggan po ninyo si Ma'am Joyce ano po sa kanya pong maikli po na pagpapaliwanag kung bakit nagkaroon po ng maikling brownout po ngayon dito po sa ating ibang bahagi na ating lalawigan. Yan nga po ay sa pagputok ng isang transformer diyan po sa Bantad, diyan po sa bayan po ng Boac. At yan po yung ating pong maiulat, ano po ating pong flash report. Dahil po sa nangyari pong brownout ngayon, maaaring magtaka po kayo, wala tayong schedule pero meron po tayong brownout. Muli ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, nag-uulat dito po sa lalawigan ng Marinduque. Lagi pong sumabaybay sa Marinduque News at lagi pong pakinggan ang mga iulat po namin, panoorin.